Unli kiss, unli hug.
Isa na naman pangmalakasan at talaga naman pangdiinan na paresan yung dinayo natin ngayon, mga guys. Dahil nga sa halagang 60 pesos lang, inuulit ko, mga guys, 60 pesos lang, ay meron ka ng lechon pares na may kasamang
Unli rice, unli juice, unli gravy, unli gulaman, unli Coke, unli kiss, unli hug.
Todo pati pato na to lahat. Bukod nga sa 60 pesos na pares nila ay meron din sila ditong bulalo na 79 pesos naman bawat isang order. At ganun din, mga guys, unlimited taba, unlimited rice, unlimited juice at may libre din soft drinks yan. At kung nakaluwag-luwag naman kayo ay meron din sila ditong overload pares na 99 pesos lang na kung saan ay meron ng kasama
Yung aming pong pares overload, may kasama po yung lechon pares, bulaklak pares, may kasamang unli rice, unli